Nagkakagulo na rito kasi may nalunod nga diyang binatilyo. Ang dami daw rito mga kaluluwa kasi nung ito daw tong lugar na to, parang naano ng hapon daw. Ang dami daw rito pinatay.
Ito ang puno ng balete dito sa Barangay Madarang sa lalawigan ng Cavite. Pero mas kilala ang lugar na ito sa bansag na Pinagbigtihan.
Tapos itong lugar na to nung Balete na yan yung yan, one hundred twenty years na daw yan.
Kung mapatunayang matanda pa sa mga lolo't lola natin ang punong ito at hitik din sa kasaysayan, pupwede itong maging kandidato bilang heritage tree sa ilalim ng programa ng Department of Environmental and Natural Resources o D E N R. Pero ang punong maaaring magbigay karangalan at dagdag atraksyon sa kanilang lugar, pinag-uugatan din daw ng kababalaghan at katatakutan. At bakit kaya Pinagbigtihan ang tawag sa nasabing lugar?
Pag ako bumaba dito, nalilibang na ako niyan kasi pag magdadamo ako dito, alas dose na yung tanghalin tapat, di ko mamalayan. Pag tumatayo na balahibo ko, aalis na ako kasi sabi nila, wag daw alas dose, umahon na daw. Wag na daw mag-ano pa rito kasi naaano daw sila. Ayun daw ang oras ng na kumbaga naiistorbo sila. May nagbigti daw rito pare, mayroong magkasintahan, mayroong pang dalaga. Kasi meron daw dito nila, kasi madawag pa rito nung araw eh.
Naniniwala rin ang mga taga rito na ang di umano'y nagpapakitang white lady sa may ilog ang siya ring babae na sinasabing nagpakamatay rito.
Yung white lady na yun na nagpapakita, malamang yung babae po yun na nagbigti. Kasi doon po nanggaling sa pinagbigtian talaga, yung white lady na yun. Dahil hindi po ako naniwala sa ganun talaga. Nung time na nakakita ako, yun, naniwala na ako.
Pero hindi lang daw kaluluwa o espiritu ng pumanaw ang dito'y gumagala.
Delikadong lugar kasi ang mga ano daw rito malulupit daw. Yung mga nakatira daw rito ng mga engkanto. Kaya bigyan daw sila ng respeto ba, pahalaga. Ako naniniwala ko sa mga ganyan kasi naramdaman ko.
Bukod sa ilog at sa puno ng balete, ang kabuang lugar daw ay nakalingkis na talaga sa kamatayan.
Ay oo, noon, nung araw kasi ang ano talaga itong Cavite talaga, lalo na itong lugar ng G M A, bago pa ito na-develop. Dito daw talaga, tapunan talaga ng mga sinalvage na ano, hina, dinudukot nila, hinatali nila sa malaking bato, tapos tinatapon doon sa banda, sa malalim dyan banda.
Inimbitahan namin ang psychic na si Ana de la Cruz upang libutin ang lugar at ilahad ang lahat ng kanyang makikita at mararamdaman sa lugar na ito. Pinapaalala lang namin na walang kahit anong impormasyong nalalaman ang ating psychic sa mga kwento sa lugar na ito.
Eh, sari-sari ang nandito. Dito, iba, ibang klase yung mga dito. Puro mga negative ang nandito. Puro parang galit sila sa tao. Magaling silang mang-aya papunta rito para yung, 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 yung ano ng batis. Halo-halo, halo-halo yung mga elementong nandito.
Magulo naman daw ang mga kaganapang nakikita ni Ana sa bahaging ito ng ilog.
Parang ano to eh. Parang tapunan ng mga ano to eh. Parang tapunan ng patay. Parang gano'n.
Una nang natumbok ni Ana ang kwento tungkol sa pagiging salvage area ng lugar na ito.
Kung ano sila eh, oh. May lakad ng lakad sa gawi doon. May bata, takbo ng takbo. Tapos iba-iba klase, may mga elementong nakaano dito. Yung bata eh, may nakita akong bata eh. Dito siya nagkukubli eh. Wala eh, biglang takbo niya eh. Iba, ibang dating dito kaysa rito. Puro negative dito eh. Nakakatakot talagang, as in pagpasok mo dito, talagang kikilabutan ka na. Doon pa lang sa ano na yan, oh. May bato na to, kikilabutan ka na. Nahanap ko yung bata eh, nawala eh.
At ang batang nagpakita sa kanya kanina, tila nakikipagtaguan naman daw ngayon sa kanya. Sunod na pinuntahan ni Ana ang kaliwang bahagi ng ilog kung saan nakatayo ang puno ng balete.
Anong puno to? Kamatsili ba? Ano tong puno?
Iya, baliti yan. Baliti. Parang puno ng baliti ito eh, oh. Okay lang yung mga nandito, sa side na to. Kaysa sa side doon. So okay dito. Yung nagbabantay dito, babae. Matandang babae. Parang tiga rito siya. Parang hindi pa to dating ganito eh. Itong ano na to. Parang hindi pa ala pang ganong bahay dyan. May umiiyak na babae, hindi ko alam kung bakit. Nandun siya sa dulo. Umiiyak yung babae. Humingi siya ng katarungan, hindi ko alam kung bakit. Iyak siya ng iyak.
Punta natin doon doon banda.
Ano doon, no? Batang babae, umiiyak siya ng...
Saan?
Ito, no? Umiiyak siya, humingi siya ng katarungan na tulungan niyo ko, tulungan niyo ko.
Ito na kaya ang babaeng nakaputi na umano'y madalas magpakita sa mga taga rito? Nilapitan ni Ana ang di umano'y pinanggagalingan ng iyak.
Dito. May hinanay bang babae dito? May ni-rape? Kawawa yung bata, oh.
Sa paglilibot ng psychic na si Ana sa ilog, tumugma ang kanyang mga nakita sa mga kwento ng mga taga-pinagbigtihan.
Parang tapunan ng patay. May hinanay bang babae dito? May ni-rape?
Bagamat di alam ni Ana ang kasaysayan ng lugar, tila palakas ng palakas ang pakiramdam niya sa marahas itong nakalipas.
Ano ba to? Tapunan ba ng mga patay to? Dati, tapunan ba ng patay ito mga ito? Itong lugar na to? Ano kaya hindi tayo? Kasi puro patay, puro mga espiritu. Nakikita ko naglalalakad dito eh. Ito lang na umano sa akin itong babaeng to, oh.
Pagdating ni Ana sa may puno ng balete, may kakaibang presensya raw siyang naramdaman.
May kapre dito. Ayun na naman.
Saan?
Dito. Kapre nandito eh. Dito sa lugar na to. Hindi naman daw siya nang aano yung kapre na to. Kaso na, nagpapakita siya to sa mga taong talaga na nabubwisit siya. Silip lang po ah. Bati tayo. Bati tayo ah. Silip lang ha.
Mag-anak sila, mag-anak. Halo-halo eh, makikita mo rito. Mga elemento, yan, mga espiritu. Pero mas marami, mga espiritu ligaw. Kasi lakad sila ng lakad eh, ang dami iba-ibang klase.